Dalawa kayo sa buhay ko at ako ngayon ay kailangan ng mamili. Isa lang ang maaari.
Alam mong narito ako lagi para sa iyo. Mahal kita ng labis, ngunit ibang iyong nais. At siya'y narito, alay sa aking wagas na pag-ibig. Nalilito,
Litong, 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 litong. Ano ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang tumatakbo sa puso ko? Oh, anong paiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Nalilitong, litong, litong, litong. Sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako?
Kahit di ako ang mahal mo, kung mananatili ako sa'yo, ay baka matutunan mo rin na ako'y iyong ibigin. At kung sadyang siya'y tapat, baka sakaling palaanan.
Matutunan ko rin ang ibigin siya.
Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko?
Oh, anong paiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Nalilitong, litong, litong, litong. Sinong pipiliin ko?
Ang nais ko ay maranasan ng umibig at masuklian din ng pag-ibig.
Sino
Ang iibigin ko?
Ikaw ba na pangarap ko? O siya ba?
Siya. Siya ba? Kaya siya ba na yun? Dapat wala yan eh. <laughs> Hindi ako prepared. Ayun na.
Kung pipiliin ko, mahal ko o mahal ako.
Sino? Ay, mali ba? Mahal ko o mahal ako? Kunyari wala nangyari. <laughs> May siya ba pala dyan?
Uy, magbihis ka na.
Where's my...